AJ Raval gusto na ng katahimikan, limang anak niya isinapubliko. Reaksyon ni Kylie Padilla, matagal ko nang alam. This Fast Break News is brought to you by Wazz New TV. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang mga revelasyon ni AJ Raval sa show ni Tito Boy Abunda. Matapang niyang inilahad na may limang anak na nga siya at ang tatlo nito ay kay Aljur.
Ano, lima na po. <laughs>
Lima?
Yes.
Okay.
Emosyonal nga ngayon si AJ Raval nang sabihin niya na may limang anak na nga siya at ang tatlo nito ay kay Aljur. Dagdag niya, gusto na niya ng katahimikan kaya ginawa niya ito. Kaya naman ay nagulantang ang mga fans ni Kylie Padilla at ang tanong, ano nga ba ang reaksyon nito?
Ang
Pahayag ni Kylie, ito lang po ang comment ko para matapos na. Matagal ko na pong alam pero syempre inuna po namin ang kapakanan ng mga bata. Sobrang close sila at yun ang pinaka-importante. Happy now, hindi na kailangan magtago. Proud of you. Peace all around. Sana matapos ng drama. And this Fast Break News is brought to you by Wazz New TV.